Maayong hapon, Philippines, Visayas at Mindanao. Maayong hapon. Welcome to my vlog for today's video. Video, vlog, vlog ni Kap TV Katok. Sa akon da nga mga kasamahan, pareho ko nga mga farmers nga nagatanim sang tubo. Ari ang akon produkto. Nasalanta gid sang init ang akon nga tanim na tubo. Hindi lang ako siguro ang nasalanta ng init, kundi kapareho ko man nga mga ka-farmers sa ibang-ibang lugar dyan. Ara, mga ka-farmers. Thank you for watching, mga ka-farmers. Kap TV Katok Vlog. Please like and follow, subscribe sa channel ni Kap TV Katok. Thank you for watching, mga idol, kag sa akon mga ka-farmers dyan.